Good morning guys, again, uh, welcome to Mechanical Engineering Vlog. At ang topic natin ngayon guys is about the SWOT analysis or ano ba itong uh, S W O T ano or SWOT sa mga may uh, business. Kailangan na alam natin to guys ang uh, SWOT an- uh, analysis ano guys. So ang uh, SWOT ana, uh, is stands for uh, S is for uh, strength, the W is the weaknesses, the O is the opportunities, and the T is the threats. So kailangan guys, alam natin yung uh, strength, yung weaknesses at uh, mga opportunities at threats na kung mayroon tayong uh, business ano guys or company. So strength is the internal initiative that are performing well. Yung weakness are the internal, internal in initiatives that are underperforming, and the opportunities are the favorable uh, external factors that uh, give us uh, the competitive advantage ano guys. And the threats are the external factors that endanger or put the uh, us at risk ano yung uh, business natin or company ano guys. So yan guys ano, kailangan na uh, bilang isang uh, business owner or uh, may ano, may company ka, kailangan na alam mo yung yung strength, yung yung uh, weakness at uh, mga opportunities na uh, threats na maaaring uh, dumating sa business mo ano guys. So uh, ilalagay natin yan sa isang uh, quadrant uh, quadrant ano uh, so ang strength, alamin natin yung ano ba ang mga strength natin, kung, kung kagaya sa amin ano ba, may vulcanizing shop. So ang pinaka strength ko nakikita ay uh, mag, mga expert technician, good location. Then ang mga weaknesses ko naman, eh, siyempre uh, karamihan sa atin talaga mga business, uh, may business ay eh, lack of capital ano, uh, lack of uh, manpower, uh, lack of uh, special tools, mga tools para mapadali yung mga ginagawa sa isang uh, shop guys ano. Tapos yung manpower, siyempre kung marami kang manpower, uh, mas marami rin ang magagawa sa maghapon. Kaya yan ang mga weaknesses na nakikita ko dito sa aming uh, maliit na shop ano guys. Uh, lack of capital, uh, yan ang number one talaga. Siyempre kung may capital ka, mas marami kang mga bibiling mga special tools, mga spare parts na ma- makukumpleto mo yung mga stock mo ano guys. So yan ang, uh, ang kailangan masolusyonan natin. So uh, para uh, bura natin or ma-strengthen natin yung ating uh, business, ano guys. So the opportunities naman is uh, uh, gaya na tapos na yung pandemic guys, so back to normal na yung mga tao at uh, medyo gumanda na yung takbo ng ating uh, ekonomiya. At the same time, siyempre pag gumanda ang uh, takbo ng magkakaroon ng uh, um, financial uh, access yung uh, karamihan nating mga kababayan at uh, magkakaroon tayo ng uh, opportunities at uh, kagaya ngayon mga guys, medyo tumataas yung uh, sales ng mga motorcycle. So marami tayong magiging uh, client, ano guys. So yan ang uh, mga opportunities na, na nakikita ko na dahil sa pagdami ng isa rin yung pagdami ng ating population, so dadami yung ating market, ano guys. So yan ang uh, ang sa threats naman, yan yung mga, at siyempre kailangan lagi tayo nasa lookout sa ating mga competitors, may mga, may mga bagong tayo na shop, uh, government regulations, technology, mga advances. Kasi itong mga opportunities and threats guys, outside of the our uh, company yan. Eh. Ibig sabihin, hindi natin uh, control yan, ano guys. Maaaring uh, magbago ng regulation yung ating uh, government, so hindi natin sila madidiktahan ano, kung anong gusto nilang gawin, pwede nilang gawin. Kaya isa yan sa magiging threat sa ating mga business, ano, sa mga technology advances, so, lalo na ngayon napakabilis ng uh, pagbabago ng technology. So kailangan lagi tayo nasa lookout, ano, mga competitors natin. Uh, kaya kailangan uh, para ma-improve natin yung ating uh, competitiveness, lagi nating uh, uh, identify natin yung mga areas to be improved, ano, kasi uh, areas to be improved guys, uh, yan yung uh, mga internal factors na sinasabi yung strength natin at saka yung weaknesses na para ma mapaganda lalo ating mga services or ating mga products, ano guys. Kailangan ma-identify natin na pwede natin ma-improve pa at saka yung eh, identify natin yung ident-, uh, areas of opportunities, ano guys. Baka uh, pwedeng uh, madagdagan natin yung mga equipment natin or uh, another uh, set of uh, special uh, tools para ma bumilis yung uh, trabaho, ano guys. So yan ang ano. Then identify din natin yung mga areas that could be at risk, ano, uh, mga, kasi kamukha yung may mga mangyari sa ibang lugar, ano guys, nagkaroon ng mga pagsabog yung uh, uh, mga volcano nila. So hindi nila na uh, mapaganda nyo guys, ano, kaya sira yung mga business nila. So kailangan meron tayong uh, uh, ma-identify natin mga ganun guys, ano, para maiwasan natin or ma-minimize yung mga uh, posibleng uh, mangyari sa business natin na kung malapit tayo, kasi hindi natin, gagaya nga natin sinabi ko, hindi natin controllable yung mga ganyan ano guys, outside the, the company control na yan, your business uh, control, yung mga ganyan uh, calamities ano guys. So guys, sana may napulot kayo no dito sa ating maikli na vlog about sa uh, SWOT analysis. Uh, napaka-importante kung may mga business tayo guys ano, na kana ma yun na nga, na ma-identify natin mga areas of improvement at uh, areas uh, that are uh, at risk at mga opportunities na maaaring uh, uh, ma-gain natin uh, para maging competitive yung ating uh, business ano guys. So guys, maraming salamat tuloy ano at uh, magandang araw sa lahat.